So, ayun guys, nandito ako sa, ah, pupunta ako ng ano, Superline Terminal kasi papapadala. Ayun guys, papadala ko kay mother. So, nandito ako sa Superlines Terminal kasi dito talaga ako dati pa nagpapadala. So, ayan. Ayan guys. Ano tayo kasi papadala natin. Guys, ang dami pa rin mga pasahero. So, ano, even, ano, parang magtatanong ako guys dito kung saan pwede magpadala. Wala yung guard. Ayan guys, padala na natin.
Ito na yung number ni Remedyo. Sa so,
Anong laman ng paper bag?
Ano po, mga biscuit, ah, candy, saka ano, noodles.
Magkano ang halaga lahat?
tapos lagyan mo na yung, yung babasagin, yung alin na may babasagin.
Nasa one K din.
Pangkola?
Opo.
Pangkola. Contact number na kukuha.
Ay, ito na lang sa akin na lang.
Sa'yo na lang.
Oo, kasi wala silang signal dun. Papapick up ko na lang po yan sa terminal mismo.
Sa Carlota.
Opo. Sa terminal na lang po yan kasi baka bukas pa po nila makuha. Papunta na ako sa M R T kasi katatapos ko lang din padala yung, ah, yung paper bag para kina, sa kina mama. Medyo ano siya, tumaas na yung bayad kapag nagpadala ka or nagpa-cargo ka kasi tinitimbang. Yes, ay siguro depende rin dun sa ano, sa price nung mga ipapadala mo. Kasi ako, winort ko na siya ng ano, for one K, ganyan. And two hundred yung binayaran ko. Pero dati nakapagpadala ako, yung bayad sa one K is one hundred pesos lang. So ngayon parang tumaas na. Pero okay lang kasi Ano, yung laman naman kasi <laughs> nun is galing ano, galing ibang bansa. So, okay na lang din na ganun yung price. Sinabi ko na lang na one K. Tapos, ano, dineclare ko na lang na mga biscuit, noodles, saka candies yung laman. Kasi medyo mabigat talaga siya. Kasi nga yung mga, ano, pero chocolate talaga yun yung mga laman nun. Pero may mga biscuit din talaga siya. Ayun. Ah, okay na lang din naman na ano, naipadala ko na kasi hindi ko rin naman yung makakain dito kapag tumagal na. So, yung mga kapatid ko yung makakain. And bukas, mapipick up na nila yun doon sa terminal. Ayan, mga ano, mga chocolates yun galing Japan. So, yan, thank you. Thank you sa nagbigay. Ayan. So, ayun lang guys, na-share ko lang.